Ang patulog.
Napadaan sa may Watson, may nagkukumpulan. Sale daw pala, lipstick na pula, mukhang maganda.
Ang pangit-pangit, hindi ako pangit.
Ang pera na dapat ay ibibili ng pagkain ko dahil break time ko. Nakita ko doon, sale daw ngayon, binili ko na yon. Ang saklap dahil wala na akong pangkain. Pero okay lang, may lipstick naman. Ang hirap lang talaga na to ay tanggihan. Ang ganda kasi noon, laging, ano ba yan?